God who can see the end and the future, meron siyang perception of an evil that is to come. Pag ang isang taong matuwid, mahal niya, ayaw niya na na mag-suffer pa nung napakahirap na darating na masama, kinukuha na niya eh. Ayun ang sabi sa Isaiah 57:1, ang matuwid ay namamatay, mga taong mahabagin ay pumapanaw, walang gumugunita na ang matuwid na aalis sa kasamaan na darating. Alam mo kapatid, ang papangunahin sa lahat sa mundo, dapat unang-una nating matanggap, mamamatay talaga tayo eh. Hindi natin dapat na iwasan yung notion na mamamatay tayo isang araw. Nakatakda yun eh, yung kamatayan ng tao. Kaya makikita mo, mismo yung katawan is a witness na mamamatay tayo eh. Dati yung balat mo, maganda. Pag tumatanda ka, marami ng pilegis, marami ka nang nararamdaman. Unti-unti, pinaparamdam na sa'yo, you are nearing the end. At yun ay pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya para ang tao papagpahingahin ng Diyos, kinukuha niya ang buhay. Pero hindi yun ang katapusan. Merong paghuhukom. Kung kailan bubuhayin uli ang mga patay, pagkatapos pag nakapasa ka sa criteria ng Diyos, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kahit mamatay tayo sa lupa, merong buhay na walang hanggan. At doon sa buhay na walang hanggan na pangako ng Diyos, it is a better life than we have known on earth. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mata, hindi ka na iiyak doon, hindi ka na sasamaan loob, di ka na magdaramdam, wala nang magnanakaw, wala nang mang-aapi, wala nang magsisinungaling, wala nang magagalit, hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng dalamhati o ng panambitan o ng hirap paman, sabi ng salita ng Diyos. Ang mga bagay ng una ay naparam na. Kaya kung mamatay tayo ngayon dito, it's not a loss. It is just to rest for a while. Minsan may mga ginagawa ang Diyos, hindi lang natin agad naiintindihan. Pero afterwards, maintindihan natin that God have done something good to us. Maintindihan natin na siya kasi ang nakakaalam ng lahat, baka may masamang mangyayari sa hinaharap. Ganun lang yung kapatid. Kaya may pag-asa naman tayo sa buhay na walang hanggan. Huwag ka nang maghinanakit. Ang gawin mo, magpatuloy ka ng pagpapasalamat sa Diyos. Utos kasi yon because we owe Him everything. We owe Him our being.
And all the rest of what we have in life, we owe unto Him. Kaya dapat tayo magpasalamat. Sana naunawaan mo, and may those words of God console you.
Kung sa puso mo ay hindi maiwasan ang pagdalaw nitong mga kalungkutan, iyong alalahanin may Amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakabantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay, sa Ama'y ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Huwag padadaing kahit nalulumbay ang pag-asang taglay ay iyong ingatan. Ang dalisay na aral iyong panghawakan. Ikaw ay may Diyos na madadaingan. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay, sa Ama'y ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang Ng puso mo't isipan. Iyong ilaga ang pagtitiwala sa Kanya kumapit, siya ang gagawa. Kung ika'y nangangamba at puso'y nanghihina, Kanyang nalalaman ang iyong pagluha. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay, sa Ama'y ilapit iyong kahilingan. Sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay, sa Ama'y ilapit iyong kahilingan. Sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo, isipan. Ang Diyos ay pag-ibig, lubhang mapagmahal. Ang di mo masabi, siya ang may alam.